At eto na nga, weekend na naman, kaya nag-ride sa naman ang Kuya Vinoy ninyo. Pero this time, isa na namang ride with a cause dahil pupunta na naman kami sa isang charity event. At ang biyahe namin ngayon ay papunta kami sa Subic, Zambales. Kaya excited na naman ako dahil medyo malayo-layo ang aming biyahe. At habang kami nga ay papunta sa Subic, ay napakaganda ng view na aming dinaraanan. Sino ba naman kasi ang hindi ma-excite mag-rides kung ganito naman kagandang tanawin ang inyong makikita? Dahil sa bukod na busog na ang inyong mga mata sa ganda ng tanawin, ay mai-enjoy nyo rin ang napakalamig na simoy ng hangin. Kita nyo naman kung gaano kaganda ang dinadaanan namin, di ba? At dito nyo lang makikita yan sa may Bucao Bridge na matatagpuan sa Botolan, Zambales. At habang ine-enjoy namin ang aming biyahe,
Ay huwag ninyong kalilimutang tapusin ang video na to. Ayain na ninyo ang inyong mga kakilala na mag-subscribe at mag-follow dito sa aking channel. Nag-enjoy ka na sa panonood ng aking mga videos ay matutulungan mo rin ako para maparami ang aking mga followers. Kaya pagkatapos mong panoorin ang video na to ay ayain mo na sila na i-follow ako. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo, ka-GB.
At narating na nga namin ang bayan ng Subic dito sa may Zambales kung saan gaganapin ang charity event. At isa nga pala ang Subic sa pinakamayamang bayan dito sa probinsya ng Zambales. At dito rin matatagpuan ang pinakamaraming magagandang beach dito sa Pilipinas. Kaya kung kayo ay naghahanap ng mapupuntahan sa nalalapit na Holy Week, ay wag na wag ninyong kalilimutang bisitahin ang napakaraming magagandang tourist destination dito sa aming probinsya. At kasalukuyan na nga naming binabaybay ang kahabaan ng Barangay San Isidro. Dito sa lugar na to nakatira ang recipient ng charity event na aming pupuntahan. At dito rin magkikita-kita ang iba't ibang riders group na nagmula pa sa iba't ibang probinsya. At pagkatapos nga ng halos 2 oras na biyahe ay narating na rin namin ang covered court kung saan nagtitipon-tipon na ang mga kapwa namin riders. Ang charity event na to ay pinangunahan ng Magix Riders Club at ng Motorcycle Alliance dito sa Subic, Zambales. At ang recipient nga ng charity event ay si Jana Evelyn Natividad na na-diagnose ng pulmonary coma. Kaya naman nagsama-sama ang buong riding community upang maghatid ng tulong para sa kanyang pagpapagamot.
Yun mga ka-GB, mga kasama ko dito sa charity event.
At sinimulan na nga namin ang tradisyon ng Pass the Helmet, kung saan ang bawat miyembro ay tatawagin upang magbigay ng kahit na magkanong halaga na magagamit sa pagpapagamot at pagpapagaling ni Jana Evelyn. At umaasa kami na ang malilikom ng buong riding community para sa charity event na ito ay magagamit ni Jana para matustusan ang kanyang mga pangangailangan. Kaya naman nagpapasalamat ako sa nag-organize ng charity event na ito dahil binigyan ninyo ng pagkakataon ng riding community na ipakita ang ating pagkakaisa at magsama-sama para matulungan ang isa nating kababayan. Kaya saludo ako sa mga kapwa ko kagulong na dumalo sa event na ito.
Yun, tapos na po yung ano namin, charity event. So magpapaalam na ako sa mga nakilala natin dito. Hanggang sa susunod po ulit ha. So sila po ang mga nakilala natin dito sa charity event. So hanggang sa susunod na biyahe ni Kuya Vinoy Moto, always remember, good vibes lang tayo, palagi!